Pinakamalaking balakid sa pangarap ng Pinoy.
Nakasakay po kami.
Unang-una, bawas productivity. Maraming manggagawa ngayon, nagko-commute man o may sariling sasakyan, nag-oopisina, mga manggagawa sa pabrika, mga pahinante sa konstruksyon, at iba pang mga gawain. Sabay-sabay na naantala kapag ganitong may baha. At malamang pa niyan, marami ang hindi nakakapasok sa trabaho, lumiliban dahil nga sa ganyang kadahilanan. Dahil dyan, ikalawa, bawas kita. Siyempre, hindi nakapagtrabaho eh. At lalong magdurusa ang pamilya sa mga susunod na araw pagkatapos ng ulan, bagyo at baha. Ikatlo, bawas ani. Dahil maraming mga palayan at iba pa mga taniman nakalubog sa baha. Maraming mga alagang hayop na ginagamit sa pagsasaka ang namamatay. So ito ay napakalaking pahirap sa ating mga magsasaka na bahagya na ngang maidaos ang isang season ng pagtatanim. Eh wala pa silang maaasahang anihin dahil sa ganitong pangyayari. Siyempre, maapektuhan din ng mga mamimili dahil ang magiging resulta niyan, tataas ang mga presyo ng gulay, tataas ang mga presyo ng mga karne. So lahat ng mga binibili ng mga karaniwang tao sa palengke ay siguradong tataas ang presyo at lahat tayo ay maapektuhan nito.
Grabe, sobrang taas ng tubig dito sa amin. Ngayon ko lang nakita, nandito pala sa amin si Aquaman.
Ano pa ang sunod na mangyayari? Bawas oras. Bawas oras sa klase. Ang mga estudyante natin ay ilang araw nang hindi pumapasok dahil dito sa malakas na ulan at mga bahang ito. Halos isang linggo na na walang klase. Eh syempre, apektado yung mga schedule ng mga paaralan. At siguradong mangyayari dito, kailangan pa magkaroon ng mga make-up classes. So, naaantala yung maging edukasyon at pagkatuto ng ating mga kabataan. So, malaki talaga ang kapinsalaang ginagawa nito, hindi lamang sa kasalukuyan, kundi para sa hinaharap ng ating bansa.
Alalahanin din natin ang mga buhay na nawala at sa isang iglap ay inagaw sa kanilang mga pamilya sa iba't ibang lugar na dinaanan ng bagyo at ng baha. Sabi ng Pangulo, ito raw ang new normal. Dapat daw matutong mag-adapt ang publiko. Matagal na pong nag-a-adjust ang publiko. Malapit na ho kaming malaglag sa ka-adjust. Wala na halos maurungan ng mga ordinaryong mamamayan. Nasa bingit ng alanganin ng ating mga pamayanan. Imposible hong iasa lang natin sa mga individual na kapasidad ang pagharap sa ganitong mga kalamidad. Pero tama kayo, hindi ito ekstraordinaryo. Sadya namang marami tayong bagyo na umaabot ng 20 taon-taon. Ang pinakamalaking balakid sa pangarap ng Pinoy. Ito yung kawalan ng aksyon mula sa ating gobyerno upang maisakatuparan ang pinakamabisang solusyon. Ito yung kawalan ng integridad ng ating mga lider, kawalan ng kakayahang magpasunod, yung malinaw na sabihin sa atin kung ano ang gagawin nila sa itaas at kung ano naman ang gagawin natin dito sa ibaba. At pangunahan tayong lahat tungo sa isang pambansang layunin. Pero kung ito ang normal sa tingin ng ating mga lider, mahirap mangarap sa gitna ng bahang ito. Ang kailangan natin magising.
Gising na, kaibigan ko! Ganda ng buhay ay nasa sayo!